Ayun, meron na naman daw. Ayun, huli, nakahuli na naman. Ayun. Pangatlo na to guys, pangatlo. Ayan guys, ngayon mangunguha muna tayo ng stick para pagtalian sa ating trap. Actually hindi siya trap. Uh, ano siya, hook na may nilagay na paing. Kapag kinakain po yan ng ibon, aba siyempre parang isda lang din. Ganyan po guys. Diyan po natin itatali yung uh, tans, uh, tansi, tansi na may hook, saka may paing na ano, bulate. Okay guys, panoorin na lang natin yung mga ginagawa niya. Ayan guys, sobrang lakas po ng ulan, naabutan po kami. Uh, nakapag-video po ako dahil ginagamit ko po ay dahon ng anahaw. Kahit papaano, hindi naman ako nababasa. So ayan guys, tumila na po yung ulan, meron kami nakitang butterfly. At yun, binidyohan ko. At yun guys, umuulan na naman, sobrang lakas.
Look like a guy can treat me right. Boy, take a chance when you let me ride. I could be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a drive.
Mga amigo, manguha mi tikling. <laughs> Amigo. Takuling, takuling. <laughs>
<laughs> Kung nagtataka kayo guys kung bakit ako nakapag-video kahit umuulan, eh meron po akong gamit. Isa po itong dahon ng anahaw. Papakita ko po ito mamaya. Alam niyo ba yung anahaw guys? Yung pambansang dahon ng Pilipinas. Anahaw. Kasama yan sa pambansang isda. Kung may pambansang isda tayo, meron din tayong pambansang dahon. Ito ay tinatawag na anahaw. At ang pambansang ibon naman, tikling. Which is ito yung hinuhuli natin ngayon. Hinuhuli ng ating ano, boss. Dito sa probinsya guys, bali normal lang sa amin to na manghuli ng mga ibon. Sa kadahilan ng idaghan naman mga ugsok lagi na kol.
Ay, ayan guys, may nauna na pala sa amin dito. <laughs> Ang dami pala oh. Ah, bakhaw pala yan. Ayan guys, ipapakita ko po sa inyo. Eh, kami kasi dito sa amin, hindi pwedeng hindi magtanim ng ano, mangroves. Kung sa amin pa, kung, kung bakhaw, ito yung tinatawag sa amin na bakhaw. Bakhaw ba, Nicole? Hmm, ito yung tinatawag na mangroves, tulad niyan. Yan, marami po yan guys. Sa mga taong malalapit po sa dagat, ay ugaliin nyo na pong magtanim ng mga mangroves. Kasi hindi natin alam, uh, may mga kalamidad. Tulad ng tsunami. Nakakatulong po ito. So ngayon, kami ngayon dito, nanguhuli kami ng tikling. Hindi naman po masasayang yung tikling na hulihin namin kasi kakainin naman namin, uulamin. Dito po sa probinsya guys, ay normal lang po sa amin. Disclaimer lang po, ito pong mga tikling dito, hindi po ito nauubos kasi sabi nga ng ibang tao eh, peste na daw ito sa mga tanim. Pero hindi naman siguro kasi nagbabalance po ito sa ecosystem eh. Pero katulad namin dito sa probinsya, normal lang sa amin na hinuhuli namin tapos kinakain. Kasi wala naman to sa Maynila eh. Di ba, Carl?
Oo.
Ha? Oo.
Oh.
<laughs>
Wala nang
Ayan guys, sobrang lakas po ng ulan. Ako po, hindi po ako nababasa kasi may gamit po ako eh. High-tech pa to, galing ano, galing U S. Ito po yung dahon ng anahaw. Ayan guys.
One.
Safe na safe po tayo dyan. Safe na safe tayo dito sa loob. Kaya ako nakapag-video na hindi nababasa. Eh, ito pala ay unang vlog pa lang po natin to. Vlog number one. Sana po isuportahan ninyo. Ito po yung aming boss. Anong tawag niyan, Col? Sa trap? Taga.
Taga mo sa bato.
Taga sa bato. Ang paing po namin guys ay bulati. Nilalagay po namin sa hook. Kung sa Tagalog pa, ay kung sa Bisaya pa, ano, taga. Ano ba sa Tagalog? Ayan. Nilalagay po namin yan dito sa may mga
Makim kan bakang balik kani aning
sa mga <laughs> sa mga daanan po ng ano, ibon. Which is tikling.
Ayun guys. Marami po kaming nagawa. Nasa mga forty piraso siguro. Ayan. Nilalatag na lang po namin dito.
Saan katunggang nylon?
Nayati na. Ayan guys, medyo umaambon pa kaya bit-bit ko pa rin tong ano ko.
Silas ka ba?
Sinilas. Maganda po tong payong ko guys. Anahaw po ito, dahon ng anahaw. <laughs> Ayun guys, update ko lang kayo mamaya. Ayun guys, wala nang ulan. Medyo maaliwalas na yung paligid. Tinapon ko na yung mahiwagang payong ko. Malapit na tayong matapos. Kunti na lang.
Barik! Bentar sa diyuhin. Nakuha.
One eternity later.
Ayan guys, may nahuli na daw. Aman. Punta natin. Meron na kaming isa guys.
Ah. Baba ka.
Ayan guys. Ayun.
Huli na.
May isang huli na kami guys. Putlo na largon mo kon.
Ito na ni, kay di naman ni.
Tapos gama na sad. <laughs> Guys, may huli na kami isa. Patay. Ayan guys, ito po yung ginagamit ko kanina. Ito po yung dahon ng anahaw.
Eh, tarap, ito tarap tarap.
Ayun, may nahuli na daw. May nahuli na rin isa. Pangalawa na to guys. Ayan guys. Ayun. Ito guys, hijaw guys. Ayan. Ayan.
Natutulog.
Ayan guys.
Salid ano ni taga ugma.
Dalawa na guys.
Lumpajag. Tara, punta na naman natin yung iba. Yan guys, uh, pupunta na natin. Punta natin yung ano, kung may nahuli na ba yung iba. Yung iba guys, tinitignan lang namin kung may paing pa eh. Eh, meron nang nahuli. Ayun, meron na naman daw. Ayun, huli, nakahuli na naman. Ito guys, tinitignan lang naman sana namin yung paing kung may hindi ba kinain ng ano, ng mga alimasag. Ayun. Pangatlo na to guys, pangatlo.
Panaan ka pa nato ugma ni.
Ayan guys. Ayan guys, disclaimer lang po. Normal lang po sa amin dito na manghuli ng tikling.
Ani naman to ani.
Ayan guys, pangatlo lang. Pangatlo pa lang yan. Ayan guys. Tulad nga ng sinasabi ko, tinitignan lang namin yung ano, yung trap namin kung meron bang paing.
Kinakain ng kinakain ng kagang.
Wala na, kinakain na ng mga limasag. Eh, yung iba, may huli na. Dino-double check lang namin to eh.
Ani gamot to ani ah.
Mahaba pa naman yung oras.
Gamot to ani ah.
Yung iba guys, oh.
Ito kay klaro mo itong agi ato ha, ito ningon taghaw. Balik ko higa mo.
<clears throat> Yung iba guys, wala nang paing dahil kinakain dahil kinakain na ng ano, ng mga tiyanak.
Bunhok.
Kaya dino-double check namin. Eh, yung iba naman, may huli na. Hi guys, ngayon pupuntahan na namin yung mga boogie trap namin ngayon. Pupuntahan na namin kung may huli na ba. Mukhang wala pa dito guys.
Itumban ramas tikling.
Gitumban?
<laughs> Oo. Tunog na lagi sa tumban.
<laughs> Jawa. Ayan guys, wala pa talaga dito guys.
Ana mo ana.
May na. Wa man.
Kaso. Hindi tunog daghan ano. Ay suroy ni kita.
Ayan guys, medyo ulats tayo dito. Medyo ulats tayo dito banda guys.
Look like a guy can treat me right. Boy, take a chance when you let me ride. I could be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a drive. Baby, let's take a drive, take a drive. Baby, let's take a drive, take a drive.
Ayan guys, medyo hapon na. Ayan guys, medyo hapon na. Punta na namin yung mga trap natin. Kung may huli na ba. Para uwi na tayo. Kasi medyo madilim na yung kalangitan eh. Naririnig ko na yung ulan sa ibang barangay. Ayun, meron na naman daw. Ayan guys, last na to guys. Tapos nito, uwi na kami. Kasi medyo uulan na eh. Ayun, may, may isa na kami dito. Pang-apat na to guys. Ayun. Lakas ng ulan. Diyan. Wala. Negative. Negative. Yan.
Ito may lamya.
Ano?
Wala po to ane.
Oh, negative. Ah, itira.
Tira po. Magtiga mo lagi tara mag so pa ne. Wala to ane.
Pabuhi. Di ba na ito animan?
Nagubot oh.
Kaon din yung ano no?
Oh, nagubot na daw.
Ano yung hmm, ta.
Ada sa po naningo ko.
Kusog sa buruan na ba? Wala man sa ano pa ba diha?
Ning uwan na. Guys, lakas na ng ulan guys. Kukunin ko na yung anahaw ko. At least may nadagdag na isa, pero marami-rami pa tayong ano. Marami-rami pa tayong titignan.
Nato ito makuha.
Ayan. Isa. Kasi lakas na ulan guys.
Tandaan mo na totoo ba na to?
Oo.
Tuwa naman.
Tanda ko na, sayang. Tuskig to.
Ay, tagare.
Guys, gamitin ko tong ano ko. Ito yung anahaw. Ito yung ginagamit ko kanina guys. Yung nagpatayan na. Yung nagpatayan. Guys, lakas ng ulan guys. Dito ko wala. Ayan. Lakas ng ulan guys. Ayan guys, safe na safe tayo dito sa ilalim ng ano, anahaw. Dahon ng anahaw. Wala dito, Col? Guys, sobrang lakas talaga ng ulan. Malalim pa yung ano, putik. Oh. Hey guys, pang-apat guys. Yung iba wala.
Hindi na ito tandaan na rin.
Ha?
Ha?
Wala ano na to?
Tuwa naman. Ano?
Basig na ba?
Sayang.
Sayang. Guys, lakas ng ulan. Okay guys, babalikan natin dito. Meron. Tignan mo. Wala, oh, let's.
Ha? Ah, meron, meron isa, meron isa.
Oh,
Yan guys. Dalawa.
Dito bidugay na to ay.
Wala na.
Nothing
Ano ba?
I could be the best thing in your life. Baby, let's take it
Yan guys, nadagdagan ng dalawa guys, yung tatlo. Ha? Malak, dako na usa no. So challenging. Ang lakas ng ulan. Buti nakapag-video pa tayo. Dahil meron tayong gamit. Gamit natin yung dahon. Ito yung ano, artificial payong. Wala. Wala guys, ulats dito banda. Mukhang uuwi tayo. At least hindi naman tayo na zero. Kahit pa paano guys, mayroon naman tayong huli. Lima. Lima huli natin guys. Hirap guys. Ang lakas ng ulan. Rain, rain. It's so fucking rain. Ayun guys, nagbibideo tayo gamit lang ang dahon ng anahaw. Para hindi tayo mabasa at safe na safe tayo dito sa loob guys. Ayun, ang sobrang lakas ng ulan. Huh. Ayan guys, meron pa tayong huli, lima. At least hindi tayo zero. Update.
Apa ni uwan kinadaghanan eh.
Oo. Kahit ngayon guys, uuwi na kami. Update na lang mamaya pag naluto na yung ano. Let's go! Bye-bye!
Look like a guy who can treat me right. Boy, take a chance when you let me ride. I could be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a Baby, let's take a drive, take a Baby, let's take a drive, take a